Sa tingin lang ng iba, parang ang hirap mabuhay rito, pero hindi po. Mas lalong nararamdaman namin dito kung gaano kami kamahal ng pamamahala. Kontentong-kontento po kami rito.
Kabilang sina Ed at Liza de Guzman sa mga nabigyan ng oportunidad sa livelihood program ng Iglesia Ni Cristo sa DRT Bulacan.
Dito naman sa farm, nagtatanim naman ako ng mga gulay.
Checker ako dito sa farm. Tsaka, ayun din, ganyan din. Nagtatanim din.
Sa pagpapatibay ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang Kapatid na Eduardo V. Manalo, naitatag sa iba't ibang panig ng Pilipinas ang iba't ibang uri ng livelihood programs tulad ng eco-farming projects, poultry and livestock, garment factory, food processing and preservation facilities, at iba pa.
Namatayan po ng asawa. Hindi ko alam kung paano ko itataguyod yung mga anak ko.
Ako'y galing ng isang kumpanya. Tapos nagsara ang kumpanya.
Ang problema sa kakulangan ng desenteng hanapbuhay ang isa sa mga natutugunan ng livelihood program ng Iglesia Ni Cristo. Ang programang ito ang nagbibigay sa kanila ng pag-asa upang makabangon muli at makamit ang mga pangarap.
Mabubuhay ko po yung pamilya ko sa pamamagitan po nito. Trabaho ko po sa eco-farming po.
Nakakatulong po ang tulong na tinatanggap para po masuportahan ang mga maintenance po ng aking asawa.
Nagpapasalamat po ako ng napakarami dahil po sa livelihood program po ng Iglesia Ni Cristo at makakapagtapos na po ako ng fourth year ko pong pag-aaral.
Kung sa iba, hindi mahalaga. Sa amin po na nakaranas na ng paglilingkod dito, napakasarap po.
Dahil sa proyektong pong ito, eh, nalingap po kami, nagkaroon po kami ng hanapbuhay.
Libre bahay dito. Ang kalagayan namin dito, masayang masaya po ako.
Napakabuti po ni Ka Eduardo kasi po marami po siya natutulungan na kagaya po namin.
Kakaroon kami ng sapat na biyaya para matugon namin pang-araw-araw ng pangangailangan. Higit sa lahat, ginagawa mga paglilingkod sa Diyos. Dito, payapa ang pamumuhay. Naaalala pa rin kami ng pamamahala sa pamamagitan po ng mga paglingap.
Tunay na ang paglingap ng Iglesia Ni Cristo sa kapwa ay hindi humahangga sa pagkakaloob ng pantawid gutom, kung hindi sa pagbibigay ng pantawid buhay. Ako po si Tim Figueroa para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.